Hello mga insan! Ngayon magluto naman tayo ng ginataang kuhol. Yan. Una, ipainit muna natin ang ating kaserola, tapos lagyan ng mantika. Ayan. At dahil mainit na ang ating mantika, ilagay na natin yung ating igigisang bawang. Ayan. Pagkatapos, lalagyan naman natin siya ngayon ng luya. Kapag naggagata po tayo, lagi po natin tatandaan na huwag po natin kakalimutan na maglagay ng luya kasi yan po ang magpapasarap sa ating gata. At pagkatapos niya, nag-brown na konti, lagyan na natin ngayon yung ating kuhol, yung igagata nating kuhol. Ayan, medyo ihalo-halo lang natin para kumapit yung lasa ng bawang at saka luya sa ano kuhol. Ayan, ganyan. At dahil wala kaming nyog na nabili, ito na lang ang ginamit namin, yung, yung gatang powder. Ayan. Tinimplahan namin siya sa mainit na tubig, tapos ayan, nilagay na namin siya dyan. Tapos, pakuluan natin. At kumukulo na nga yung ating ginataang kuhol. Ayan. Hinalo-halo lang natin siya konti. Tapos, medyo pinadry natin siya para masarap, para kumapit yung gata sa kuhol niya. Ayan. Ipadry natin siya konti, yung mga insan, para masarap yung ating ginataang kuhol. Tapos, ito na siya nung naluto. Ayan. Nakuha lang yan sa palayan. Libre lang po yan. Ayan, nakalibre na naman kami ng ulam. Hmm. Please like and subscribe my channel. Thank you!